Ito nga po, isa. Ano nga po to? Tokwa po isa. Ayan. Tapos isa pong palamig yung nasa plastic po. So, live update mga friendship. Ubos na nga yung ating banana cue.
Pero, anuhan mo na. Umusog na raw tayo pag gano'n eh.
Ha?
Usog na ako. Ako, mahulog na ako eh.
Siya po ba yung president ngayon dito?
Alam mo kung hindi ka usog, huwag mo nang hintayin na. Mahulog ako.
Baka nagtataka kayo mga friendship kung bakit tinatanong ko kung yung kausap ni ate ay yung presidente dito sa SPV. Kasi naman mga friendship, kanina muntik na akong makagat ng aso. Like yung nguso niya malapit na talaga sa binti ko. Hindi lang ilang beses akong hinabol ng aso sa pagba-vlog at pagko-content ko ng banana cue, ng pagtitinda ng banana cue mga friendship. Kaya parang na-trauma na talaga ako at gusto ko nga sanang kausapin yung si Ma'am President para sabihin na sana masabihan yung ibang tao na itali naman yung mga aso nila. Kasi super delikado, di ba? So, yun lang naman. So, isang update yon. Hinabol ako kanina ng aso, mga friend. So, ayun mga friendship, tapos na akong magmerienda at feeling ko namutla yung mga labi ko. Hindi ko alam kung dahil dito sa sauce or dahil sa hinabol ako ng aso kanina. Buti na lang dala-dala ko tong Green Therapy Serum ng Cloud Beauty. At tingnan nyo naman, sobrang ubos na siya. So, Miss Heidi, baka naman. So, sobrang hydrating nito mga friend. Ayan. O, diba? Lagi-lagi ko itong ginagamit. Kaya ayan nga, oh, sobrang ubos na siya. Kaya naman kung gusto nyo rin ng mga ganitong lip tint na hindi mahirap i-apply mga friendship, i-go nyo na to. So yun lang naman for today's update. Ay nako, hindi ko makalimutan yung paghabol sa akin ng aso, pero buti na lang ubos na yung ating banana cue bago ako hinabol ng aso. <laughs> Charis. So yun lang mga friendship. Next update na lang ulit. Love lots. Bye!